Hi guys! Welcome to my channel! For today's video tayo ay magagala. Kain tayo ng barbecue. Kasama ko yung anak ko, guys.
Gigil! Ginawa ka?
Gala kami, guys.
Baboy! Ano na sila? Sundan kung asa sila pingon.
Hindi na sila kakaya.
Si Ate Arab ka na.
Baka di sumama yun si ano.
Lakad tayo, guys. Kasama ko kapatid ko, ang pinsan ko.
Oy, mag-model.
Meron dun eh, yung papunta dun sa ano. Yung iba na, banana ko. <laughs> Barbecue.
Oo, yan. Orilla din doon.
Malayo pa yun?
Hindi. Pag ganyan mo, angat ka.
May court dito, guys. Yung sadya.
Gagala lang tayo, dadalhin mo pa yung motor.
Si Ate Hari ng daan.
Pupunta tayo doon, guys, sa ano. Sa bilihan ng mga ihaw-ihaw.
Hindi mo nakuha sa ano, kama?
Hindi. Wala, ito na lang. 100 na lang ito eh.
Palakarin mo si Bonji. Meron mga ano? Patayin nga kayo. Bike mo. Lakad muna kayo.
Kasama natin si Bill, si ano.
Uy, kuya, flat yan.
Sino nga ang totoong pangalan mo, Ton?
Elton.
Bili cellphone.
Oh.
Nasa na yun.
Pinsan ko guys.
Ano ba tayo?
Kasama natin.
May 20 kami.
At yung friend niya. Tapos, yung anak ko, ayun.
Meron ako, Elton. Bye.
Yung pogi kong anak, ayun oh. Oh. Kita nyo? Bike daw. Ano yon?
Like.
Bike? Nasaan yung bike? Igilid mo to kay baka bigla may dumaan na sasakyan.
Dito, dito, dito.
Yan yung kapatid ko. Tapos yung aking anak. Uso mo dito kay bangin yun na.
Habol mo, habol mo, bilis! Bilis!
Oh, nadapa. <laughs> Nadapa siya, guys. Ma, hold mama, hold mama.
Hindi niya makita.
Ganyan lang, nak. Ganyan lang. Oh. Salamin niya, guys.
Takot yan, <laughs> takot yan, ha?
Alam niya kasi tatabi kapag ano, sasakyan. Yung anak ko, guys, kusa yan tumatabi kapag may nakikita siya sa sasakyan. Tumatabi siya sa gilid. Kasi sinanay ko siya kapag may sasakyan, i-stop sa gilid, tatabi. Yan, nasanay na siya. Ayun na, may motor. May motor, anak. Tabi na. Oh, di ba? Init, guys. Lakad ah.
Oh! Ba't <laughs> ganyan?
Buhatin mo lang, Doy, kay maraming sasakyan.
Humarap ka nga sa akin.
At saka maraming tae.
Humarap ka nga sa akin. Ganyan lang!
Ayan, kapatid ko, guys. Oh. Tagabuhat ng aking anak.
Isuzu Constructor.
Ah, guys. Init. Pagod, guys. Nandito tayo sa Oriel. Ano to? Oriel. <laughs> Basta, ayan.
Angkas kita, Ton.
Nandito tayo.
Galit na si ano sa'yo, si Tonton.
Fishball.
Layo, layo.
Kita, parang good daw.
May fishball kami. Saan yung fishball?
Ay, sorry tayo.
Saan? Grabe yung fishballan dito, guys. Sobrang layo. Yan?
Oh!
Yeah, lusot. Ang iton.
Ano bang flavor na ito? Mango. Ang sarap yan.
Dali!
Oo, kukuha kayo. Wala kayong pangbayad.
Ano yan?
Magkano ito, te?
5 piso.
Mango lang, te.
Mahulog ka. Marunong ka ba ng mountain bike? Lo, baby?
Nagkakagulo na sila, guys.
Pila? 20? Baby?
Te, libre mo sila, te.
Lagay natin dito.